Hello, Ice Ice Babies. So, ito ang KwentoBagoKanta. Anino. Itong lyrics ng Anino, nasulat ko to nung time na basically I found out na transgender man ako. Of course, you know, when you've found your identity at alam kong ibang-iba to sa expectations ng mga tao sa akin, siyempre natakot ako dahil wala naman akong ibang alam na mundo kundi itong mundo na to eh. Alam mo yun. This is more than work for me. But kailangan ko bang itago kung sino ako para lang mahalin ng tao? Para lang mahalin ninyo? Ito yung mga tanong nun sa utak ko. If sabihin ko ba sa inyo lahat na ito na si Ice, hindi na siya Aiza, di ba? Ice na siya. Matatanggap niyo pa rin ba ako? Mamahalin niyo pa rin ba ako? Nung nabuo ko yung lyrics, I gave it to my very good friend and mentor, Mike Villegas. And happy ako na for this very special song, kaming dalawa yung sumulat. Ayoko nang itago ang aking puso sa anyo na gusto mo. Ayoko nang magtago sa isang aninong hindi na totoo. Ayoko nang itago ang aking puso sa anyo na gusto mo. Ayoko nang magtago kahit kanino. Sana lang tanggapin niyo pa rin ako.